Sinasabi ng Diyos na bigyan ng pansin ang susunod na walong minuto, sapagkat may kapangyarihan itong baguhin ang iyong buhay.
Panoorin mo ang video na ito hanggang sa dulo at huwag mag-skip, o maaaring makaligtaan mo ang mga mahahalagang pagpapala mula sa akin. Ang katotohanan ay hindi natin alam kung ano ang naghihintay sa atin bukas, ang tanging mayroon tayo at alam natin ay ang ngayon. Kaya't pakiusap, huwag mong sayangin ang iyong enerhiya sa galit, sa pag-isip na wala kang halaga, o sa pamumuhay sa nakaraan o sa hinaharap. Mahalin mo ang iyong sarili, ang iyong mga kaibigan at ang iyong pamilya ng buong puso ngayon.
Magsaya ka, huwag ipagpaliban ang iyong buhay para sa bukas, ipamuhay mo ito ngayon.
At ang pinakamahalaga, huwag mong alalahanin ang iniisip ng iba tungkol sa iyo o sa iyong paglalakbay, wala silang ideya. Kaya't magsaya ka kasama ang mga tunay na mahalaga.
I-type ang kung kailangan mong marinig ito.
Magtiwala sa plano ng Diyos, sapagkat dadalhin ka niya sa tagumpay, tulad ng isang mapagmahal na ama na nag-alaga sa kaniyang mga anak.
Tinitingnan ka ng Diyos nang may pagmamahal at hindi matinag na proteksyon. Bukas ng umaga, maghanda kang makatanggap ng mga kamangha-manghang balita na magdadala ng kasiyahan.
Kapag nadarama mong malungkot, madadaan ng kaligayahan ang Diyos sa iyong buhay.
Kapag parang imposible ang mga bagay, gagawing daan ng Diyos para sa iyo.
Narito na ang bagong simula na iyong inaasam.
Ang stress, pagkabigo, at mga gabing walang tulog ay malapit nang magtapos.
Pumasok ka na sa bagong yugto kung saan walang makakapigil sa iyo.
Ang lahat ng perang ginastos mo ay babalik ng maraming beses, at mararanasan mo ang tunay na pag-ibig at tagumpay.
Ang kuwento ng iyong buhay ay muling isulat, puno ng swerte at mga oportunidad.
Maghanda kang makatanggap ng panahon ng kasiyahan, pag-ibig at kapayapaan sa iyong buhay, sapagkat malapit ko nang dalhin ang kasaganaan dito. Yakapin ang panahon na ito ng buong puso at maging masaya para sa lahat ng pagpapalang darating.
Ang sakit na nararamdaman mo ngayon ay malapit nang magtapos at ang iyong mga luha ay matitigil, sapagkat isang kamangha-manghang milagro ang malapit nang mangyari sa iyo.
Mahal ka ng Diyos at mahal ka niya ng walang kondisyon. Nais kitang pagpalain ng espiritual at pinansyal natrium paglago at ibalik ang iyong kalusugan. Pananalapi at mga relasyon sa pangalan ni Jesus. Mahal kong anak, Angela ng ilalagay mo ang iyong mga kamay ngayong taon ay magtatagumpay sa pangalan ni Jesus.
Pagpapalain ng Diyos ang iyong mga relasyon, pananalapi, kalusugan, at mga negosyo. Mararanasan mo ang kapayapaan, mga himala ng pagpapagaling, kasiyahan at pabor. Buksan mo ang iyong puso para matanggap ang mga pagpapalang ito at maghanda para sa isang masayang, masagana at ganap na buhay.
Walang hanggang kasaganaan ang darating sa iyo ngayong buwan, nagdadala ng kayamanan, kalusugan, at kasaganaan sa iyong buhay, ngunit lamang kung pakikinggan mo ang aking mensahe hanggang sa dulo.
Kung hindi, maaaring makaligtaan mo ang isang napakahalagang bagay.
Ang kalangitan ay malawak na magbubukas at ang aking mga pagpapala ay ibubuhos sa iyo. Pinakikilos ang iyong mga pagsisikap at tinutugunan ang lahat ng iyong pangangailangan.
Hayaan mong punuin ka ng pag-asa, inspiration at pananampalataya ng aking mga salita sa mensaheng ito.
Yakapin mo ang mga milagro na naghihintay sa iyo bilang mga banal na regalo sa iyong paglalakbay.
Buksan mo ang iyong puso para matanggap ang mga pagpapalang ito at maganda para sa isang masayang, masagana at ganap na buhay.
Walang hanggang kasaganaan ang darating sa iyo ngayong buwan, nagdadala ng kayamanan, kalusugan, at kasaganaan sa iyong buhay, ngunit lamang kung pakikinggan mo ang aking mensahe hanggang sa dulo. Kung hindi, maaring makaligtaan mo ang isang napakahalagang bagay. Sa pangalan ni Jesus, idinedeklara ko na walang kasamaan o problema ang magtatagumpay laban sa iyo, sa iyong kalusugan, oras, pera, at pamilya. Tandaan mong ako, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat, ay palaging kasama mo at ako ang iyong pinakadakilang tagapagtanggol.
Ipagtatanggol kita, iingatan kita sa kaligtasan, at gagabayan kita sa tagumpay.
Buksan mo ang iyong puso upang matanggap at paniwalaan ang mga kamangha-manghang posibilidad na paparating. Sa pagpasok natin sa buwan ng Disyembre, ang aking mga pagpapala ay umabot sa iyo at sa iyong mahal na pamilya. Nawa'y bumukas ang buwang ito na may maraming oportunidad at umapaw na kabutihan. Sa matatag na pananampalataya, ipahayag mo para sa iyong sarili, sa pangalan ni Jesus, na anuman ang mga hamon sa iyong paligid, hindi ka magdurusa. Ang nagniningning na kaluwalhatian ng aking tagapaglikha ay magliliwanag sa iyong buhay sa buong dalawang libo dalawampu't apat.
Maging kalmado, mahal kong anak, palagi kitang pinapanood.
Nakikita ko ang iyong mga luha, naririnig ko ang iyong mga panalangin, at sa iyong pinakamadilim na sandali, hindi ako nananatiling tahimik. Nakikita kita, naririnig kita at palalayain kita mula sa kawalan ng pag-asa. Yakapin mo ang kasalukuyang panahon, ito ay isang panahon ng saganang pagpapala at walang hanggang pag-ibig. Naway tumimo ng malalim sa iyong mga puso ang mensaheng ito, nagdadala ng pag-asa, lakas, at panibagong pananampalataya.
Sinasabi ng Diyos na muli kang ngingiti, muling sisikat ang araw para sa iyo,
Titigilan iyong mga luha, at magagandang balita ang paparating. Ang isang kabanata sa iyong buhay ay malapit nang magtapos. Tiyakin mong may magagandang bagay na darating sa susunod na kabanata.
Iwanan mo ang lahat ng hindi mo makontrol at magpatuloy nang may pasasalamat sa puso at kasaganahan sa isipan.
Magtiwala ka sa akin, sapagkat ako ang walang hanggang Diyos na natutuwa sa pagbibigay sa iyo ng napakalalaking pagpapala. Para sa mga humaharap sa mga hamon sa pananalapi, alamin na ang kayamanan ay paparating sa iyo nang walang kahirap-hirap.
Kayo ang aking mahal na mga anak at nais kong pagpalain kayo ng labis.
Mahal kong anak, ang Nobyembre at Disyembre ay mga buwan ng saganang pagpapala at mga oportunidad para sa iyo at sa iyong pamilya.
Pagpapalain kita ng lahat ng ninanais ng iyong puso, mga trabaho, pera, mga sasakyan, at pag-ibig.
Maging alam na isinasara ko ang mga lumang pintuan at nagbubukas ng bago upang magdala ng mga pagpapalang nagbabago ng buhay.
Ang iyong sitwasyong pinansyal ay magpapabuti at mararanasan mo ang walang kapantay natrium kasaganahan sa mga relasyon at kalusugan.
Habang pinapanood mo ang video na ito hanggang sa dulo, ako ang Diyos na nagpapagaling, nagbabalik, at nagliligtas.
Nagbibigay ako ng lakas sa mga pagod at ng pag-asa sa mga nawawalan ng pag-asa.
Kung nasasaktan ka sa anumang paraan, maaari kitang ibalik. Kailangan mo lang humingi ng tulong sa akin at naroroon ako para sa iyo.
Nagpapan ako ng mga himala, pagpapan at pagpapabi upang matulong kang umunlad at magtagumpay sa lahat ng larangan ng iyong buhay.
Pinapangako kong ipaglaban ang iyong mga laban at magdala ng kapayapaan sa gitna ng mga kahirapan.
Asahan mong magkakaroon ng mga pagpapabuti sa iyong kalusugan, trabaho, negosyo, relasyon, at pananalapi ngayong linggo. Isang himala ang paparating upang alisin ang lahat ng iyong alalahanin. Maghanda ka para sa mga kamangha-manghang bagay na aking plano para sa iyo.
Ito na ang iyong panahon ng pagpapanumbalik.
Ibabalik ko ang lahat ng kinuha ng kaaway mula sa iyo, kabilang ang kapayapaan, kasaganaan at layunin. Sa akin, laging may pag-asa.
Ipahayag mo, ako ay namatay kay Kristo at hindi na ako ang nabubuhay.